Yan, dito tayo sa Dyosa Pares Overload. Talagang overload dito. Umaalog sa sarap. Ano mo?
Yan pala eh, no?
No, pala.
Puro uso.
Oo yan.
Okay na yan. Sa'yo. Ay, soon. Meron kasama kami rin.
Oo, oh, maski ako dyan. Saan siya, ano? Ano muna tayo? Bibidyo ka ba? Ay, bibidyo kita? Ayun, oh, videographer muna ako ni Angkas. Tagal pa yung ano ko.
Bibidyo kita?
Yan, dito tayo sa Dyosa Pares Overload. So, try natin dito kung masarap. Unang tikim. Sabaw lang nga muna. Grabe, sarap mga master. Sarap dito. Ako sa inyo, dito na kayo mapupunta kay Dyosa. Talagang overload dito. Umaalog sa sarap. Ano mo? Ano mo? Sarap. The best, the best.
Tubig lang, oh.
Pop shell. Pops Ron. Dito pala mga master, hindi lang ano, hindi lang Pares, Pares Overload, no. So meron ditong sisig. Kay Ray Moto Vlog, sisig. Ano yung order mo, boss?
Ah, limpo.
Limpo yan. Only rice din yan.
Only rice, one thirty.
Magkano dyan?
one thirty.
one thirty lang. Ganyan karami.
Only, only rice, only gravy, only sabaw.
Laki yan.
May libreng soft drinks.
Only gravy.
May libreng alog.
Pops Ron.
Siyempre, Dempo. Ito titikman natin dahil natikman natin yung kanyang pares. So, hindi ko maubos. So, grabe ang laki. Sulit!
Yun, oh. Mga master. Uy, video pala to.